Okay mga boss, ayusin ko lang yung damit ko para maging presentable naman tayo. So ano nga ba yung mga diskarte o kung ano yung mga tips na maibibigay ko ngayon twenty twenty-four bilang isang amplifier technician yon. Kasi iba-iba yung mga point of view, iba-iba yung mga opinion. So sa akin naman yung opinion ko, kung ano yung nakikita ko bilang isang amplifier technician, yun ang maipapayo ko. Nasa inyo na din yan kung uh, nagustuhan nyo o hindi nyo nagustuhan yung sasabihin ko dito. Okay lang po, comment lang sa baba. At kung may mga dagdag info kayo, comment na lang. So simulan na tayo. Ngayon, may mga ano, na-realize ako sa pagtagal din ng gumagawa ko ng amplifier. Uh, siguro lalagyan natin ng ano, tawag dito, uh, separation. Iba-iba kasi yung ano eh, kung saan yung goal mo. Halimbawa, magiging music lover o audio lover, sound system lover, o kung ano man tawag dyan nila. So iba-iba kasi yung path o yung patutunguhan o yung goal ng isang tao. So hahati-hatiin natin yan para mas malinaw. So sana naman maano, uh, gabayan naman ako, <laughs> mai-deliver ko ng maayos yung nasa isip ko. Pasensya na kasi minsan nabubulol tayo o hindi na ano, pasensya na talaga. So unang-una, pag-usapan natin dyan, ano talaga, halimbawa ikaw, uh, ikaw bibili, ikaw mismo bibili ka ng amplifier, ano yung goal mo? Ano yung balak mo? Uh, kasi iba-iba yung tao eh. Base lang to sa nakasalamuha ko na experience ko na tao, iba-iba. So ano talaga yung goal mo? So balak mo ba magkaroon ng mini sounds, sound system, o hanggang palaki ng palaki, o gusto mo naman ng music na pambahay lang, pang video okay lang ba, pang ano lang, pang sounds lang, parang ganon. So iba-iba, iba-iba yung ano. Kaya minsan hindi natin mabigyan ng tamang advice o payo yung iba kasi iba naman pala yung landas na tatahakin nila, iba yung pinapayo natin. So natapik na din natin na dati na pag, uma, uh, pag bumili ka ng amplifier, hanapin mo yung magandang quality. Pero sa panahon ngayon mga boss, ayokong magano ha, baka mapasama tayo. Parang yung quality ng mga nilalabas na amplifier ngayon, yung sa Pilipinas tayo, yung mga nabibili natin, eh parang pare-pareho na lang. Pare-pareho na lang. So, mahirap magsalita <laughs> kung ano yung mga brand na matitibay o hindi matitibay kasi bash na naman ang aabutin ko nito. So ganito na lang, iibahin natin ng konti. So pinaka-general kasi dyan na advice pag bibili ka ng amplifier, unang-una siguro ang tinitingnan ng mga customer, unang-una yung budget. Magkano ba yung budget? Kung mas mura yung amplifier, mas maganda.
Tapos, susunod naman dyan yung quality. So, magandang klase ba yung amplifier na yan? Maganda ba yung mga pyesa na ginamit? Maganda ba yung pagka-construct o maganda ba yung pagkabuo? Yun. Kaya lang, laging nagsasalungat yan yung budget at saka yung quality. Laging yan ang ano, ah, tawag dito ang problema natin. Kasi, ah, ako personally, hindi ako naniniwala sa mura na quality pa. Pasensya na po kung may mga naniniwala doon na viewers ko, pasensya na po. Eh, opinion ko yan. Kung naniniwala kayo sa mga amplifier na mura na quality pa, sa inyo na po yun. Eh, opinion yun. Eh, sa akin naman, hindi ako naniniwala. Kasi, kung gusto mo na magandang quality na sounds, abay gumastos ka. <laughs> Parang gano'n. Parang gano'n, di ba? Mas maganda yung pakagawa ng pyesa, ah, mas may presyo. So, malabo po yun yung ano, ah, bibili ka ng amplifier na ang budget mo ay pang ano lang, <laughs> pang maliitan lang, pero ang hinahanap mo na quality ay pang, pang ano, pang malakasan. So malabo po yun, no? Hindi po nag-i-exist yun sa totoo lang. Parang marketing strategy na lang talaga yun. So yun naman sa ano, sa mura na quality pa. Pasensya na po, at uh, opinion ko yun, eh sana maunawaan. So wala yun kasi yung, yung murang budget at saka yung quality, naghahanap ka ng napakamura pero sobrang quality o quality na rin. Sabihin na natin medyo quality lang, malabo pa rin yun eh. Malabo pa rin yun eh. Ah, more on ano yan eh, more on tawag dito, marketing strategy talaga yan. So pass na tayo dun sa mura na quality pa. So yun nga, hanap ka ng murang budget, hanap ka ng quality. So karamihan naman kasi sa mga tinatawag nila dyan na ano eh, may tinatawag sila dyan yung mga casual, casual na amplifier user. Siyempre yun talagang pinaka number one na tinitingnan. Unang-una, ah, mura tapos okay na rin, parang ganon. Yung ano, o kaya quality. O hindi na natin mapipigilan yun at gano'n na talaga. Ganon talaga. So bibili ka ng amplifier, yun nga, balik tayo sa ano, sa, sa goal. So ano bang goal mo? Bumi-, bibili ka ba ng amplifier para gamitin mo ng pang video okay, pang karaoke? O gusto mong mag ano, magpaunti-unti ng pagbuo? So yun, doon tayo mag ano, doon tayo mag mag ano, magta, magpo-focus. So kung ang gusto nyo ay hanggang sa makabuo kayo ng mini sounds, yung mga trip nyo talaga ay mag-iipon na unti-untiin, siguro kung ako lang, kung akong papakinggan nyo, mag-invest na kayo sa ano, kung ang gusto nyong, ah, unit ay yung pangmatagalan nyong gagamitin, Tapos balak nyo dagdagan ng dagdagan, palakihin ng palakihin, palakihin yung, yung sounds nyo. Ay kung ako lang, mag-invest na kayo dun sa medyo magagandang quality na amplifier. Paisa-isa, paisa-isa, paisa-isa hanggang sa makarami kayo. So, wag na kayo magsugal dun sa mga mumurahin. Tapos wala pang isang taon sira na o ano. So wala tayong magagawa dyan. Pero nasa inyo pa rin yan. Pero kung ako lang, mag-invest na kayo sa mga gandang ano, magandang klaseng power amp. So marami-rami naman yan, makakapagpili naman kayo. So yung may mga presyo eh, maganda-ganda. O nga pala, nasingit ko lang. Merong ano, merong mahal na mura na mababa ang quality, overpriced. Pero yun, nag-i-exist yun, yung napaka ano, napakataas ng price pero napakababa ng quality. Yun, nag-i-exist yun. Yun, mag-invest kayo dun sa maganda hanggang sa ano, para ano, yung kumbaga yung mga pang long term. Kasi alam niyo yung mga boss, ito personal opinion ko ulit. Yung mga mumurahing amplifier, hindi ko yan minamaliit o hindi ko yan dinadown o hindi ko yan dinidiscourage na huwag kayong bumili. Depende naman yan sa inyo sa budget nyo eh. Kasi kung yun lang talaga ang kaya nyo, bakit ba hindi eh? Kung yun lang talaga ang kaya ng budget. Pero kung may balak naman kayo ano, uh, maglaan o mag-ipon ng pera para doon sa sounds nyo, syempre mag-invest na kayo sa mga gandang ano. Pero wala naman tayong sinasabi na huwag kayong bumili ng mumurahin kay, kasi hindi naman natin, buti kung tayo magbibigay o bili ka, <laughs> hindi naman tayo magbibigay doon eh. Pero kung baka sakali lang, kung may budget, eh doon kayo sa ano, mga quality na ano. Kung mga power amp naman ang sisimulan nyo, ganun. Kung mga mamagsa sound system kayo o magmi-mini sound, siguro mas maganda mag-invest na lang kayo sa power amp. Isang power amp muna hanggang sa ano, tapos mga processor, crossover, equalizer, mixer, ganun. Huwag na kayo mag-integrated amp kasi yung price naman kasi kaya sa integrated amp kasi tumataas naman gawa ng yung mga added features niya. So kung hindi mo naman magagamit yung iba doon, halimbawa mga Bluetooth, mga tone control, kasi gagamitan mo naman ng crossover, gagawin mo pang bass or pang high, pang mid. So hindi mo na kailangan yung tone control doon sa ano, integrated amp. At yung mga mic, o kung sa mixer ka naman magma-mic, kung yung ang sound system yung gagawin mo, yun, puro power amp ka na lang. Pero kung pambahay lang naman ang ano, ang trip mo, siguro okay na yung mga integrated amp na anong gamitin. Isa lang. Kasi ang tao mga boss, base lang sa mga nakasalamuha ko, iba-iba yung timplada o iba-iba din yung taste nila pagdating sa pagpapasounds. Merong mga gusto talaga na mas malakas, mas maganda. Yung mga na, yung lalo na yung, yung kumbaga yung pinaka ina-idol nila, yung mga nagba-battle, battle of the sounds yun. Yung mga hinahangalan, mga ganun, mga mini sounds, battle of the sounds yun. Yung mga ganon. So may mga goal din naman na papunta doon, may mga tao na ganon ang goal.
Na magkaroon ng ano, kaya nagkakaroon ng M C B hanggang sa dumami ng dumami. So meron naman mga tao na sapat na music lang. <laughs> Sapat na music lang, pang sound sounds lang yon, yung mga concert five oh two user. So marami naman po niyan, yung tinatawanan natin na ay five oh two pang Twitter lang yan. Maaaring sa'yo pang Twitter, pero sa iba kontento na yun eh. Maniniwala ba kayo ako mga boss? Speaking. <laughs> Maniniwala ba ako technician ako pero kontento na ako sa tunog nito? Maliit lang na speaker, okay na sa akin, hindi na ako naghahangad ng ano, ng malalaking speaker. Siguro kung titingnan niyo yung mga technician na nagre-repair ng amplifier, isa na ako sa technician na hindi nyo makikitaan ng ano, ng malalaking speaker. Unang-una dyan, wala akong pambili. Saka hindi talaga ako mahilig sa malalaking speaker, yung mga ano. Siguro kaya ko lang i-tolerate hanggang twelve inches yan. Pataas na di fifteen, hindi na, hindi na, hindi ko na kaya. So may mga ganong tao. Tapos, yung nasa ano natin na video, yung mga vintage collector. So mabababang watts lang, pero malilinaw at malilinis ang tunog. Yun naman ang trip nila. So pwede bang sabihin ni pwede bang sabihin ni isang sound lover na nagbabalak magtayo ng isang mini sounds na pangit ang sounds ng mga vintage kasi mahihina lang o pambahay lang o vice versa, ganun. Uh, pwede bang sabihin ni vintage collector na pangit ang sounds sa mga may may mga tawag dito na mga nagmi-mini sounds o mga nag, nagaganong setup? Sa tingin ko hindi, kasi magkaiba sila ng ano eh, magkaiba sila ng taste o magkaiba sila ng panlasa pagdating sa music o sa sounds. Magkaiba ng ano, <laughs> magkaiba ng field, parang gano'n. Parang gano'n ako din. So pag sinabi ko bang sina-, sinabihan nyo ba ako na pangit yung sounds ko kasi maliit lang yung aking ano, uh, sarap na sarap na ako sa maliit na <laughs> sounds. Tapos yung sa inyo maganda. So magkaiba pa rin yan. So may mga tao na katulad ko din na although music lover ako pero hindi ako mahilig sa bulabog lover. <laughs> O sa mga talagang mga malakas na rinig at uh, pangbalay. Gusto ko kasi mag-sounds na parang ako, halos ako lang nakakarinig tapos maganda din naman tunog. Parang ganon. <clears throat> Meron naman gusto pang karaoke lang, pang video okay lang, meron mga ganon. Meron naman talagang hindi, hindi maganong mahilig magpatugtog ng mga remix o mga ragatak. Meron naman gusto lang talaga sa bahay mag-video okay. Meron din naman mga tao ngayon mag-sounds tas mag-video okay. Meron naman ganon. Meron namang mahilig lang magpa-sounds pero hindi mahilig mag-video okay. Ako yun. <laughs> Kasi, kasi, kasi hindi naman kagandahan na sama ng boses ko pag nagkanta. <laughs> Mawawalan ako ng viewers dito eh. So yun lang. So punta na tayo sa technical aspect. Alam nyo yung mga technical aspect na topic ko na yan. Sa mga, hindi ko lang alam kung ano nangyari doon. Naintindihan nyo ba yung sinasabi ko sa, buo, sa buong twelve minutes? So yun na nga na ano na natin na Na tawag dito na, anong tawag dito, nalatag na natin na iba-iba yung ano. So meron pa mga A V R, yung mga mahilig sa A V R naman, yung mga five point one channel, may mga ano, iba-iba po ang ano, iba-iba po talaga yung ano. So wala sanang discrimination. So may iba naman kasi, halimbawa, napapangitan sa tunog ng M C B kasi tunog lato-lato daw, parang ganon. Ah, meron naman talagang totoo napapangitan. Pero meron namang ano, meron namang gustong-gusto yung tunog ng ganun, yung mga battle setup. Ano ba tawag yun? Ragatak yun, ragatak. May mga gusto mga ragatak. Maniwala kayo, naka-attend ako ng isang beses ng sa probinsya ata yun. So, ragatak ang music, raga, siyempre yung mga common na ragatak. Ako talaga may problema kasi ako sa tenga. Nahihilo ako pag yung mga mid-frequency masyadong malakas. Parang ano eh, parang puputok yung ulo. Hindi ko talaga matagalan. Hindi dahil sa napapangitan ako, hindi ko lang talaga kayang i-, hindi kayang i-handle ng katawan ko. Pero yung iba, pagtingin ko ng gano'n, wow, sarap na sarap sila sa music. <laughs> Sarap na sarap sila sa music. So ganun yun, iba-iba yung taste natin. Parang ganun din. So balik na tayo sa technicality. Ang haba na ng sinabi ko. So siguro ma-advise ko, kung pang maliitan lang muna tayo. Kung maliitan lang na pambahay lang, pinakasikat kasi five oh two. five oh two tapos ano, siguro ang mapapayo ko sa inyo mga boss, ganito. Makinig kayo sa mga bibili pa lang ng amplifier. Mahaba kasi pasakalye ko, umabot ng thirteen minutes. Makinig kayo. So unang titingnan nyo dyan, huwag na natin tingnan yung quality. Magtanong uli sa technician, gano'n. Kung may kakilala kayong technician, hingi kayo ng advice. Anong magandang amplifier? Yan, pang ano, mga ka-level, mga level ng five oh two, parang gano'n. Tapos, titingnan nyo pa rin yung budget nyo, kung pasok dun sa budget nyo. Anong, anong, ano, kung tatanungin nyo din yung amplifier na yun, kung anong kadalasan ng sira at kung mabilis ba masira, yun. Kung mabilis ba masira, at tatanungin nyo din sa technician kung mabilis lang bang gawin o napakahirap gawin. Tapos, tanungin nyo din kung available yung pyesa. So, punta na tayo dun sa mabilis masira o madaling masira. Sa, sa totoo lang sa panahon ngayon, napakaiksi ng lifespan ng mga amplifier, mga boss. Yung mga bagong labas. Ah, yung mga bago-bago pa talaga, as in bago, hindi natin masabi kasi kakalabas pa lang eh. Pero kung umabot na ng mga mahigit sampung taon na sa market yan, lalabas ang problema ng bawat amplifier na yan, mga boss. Kung ang isang amplifier brand ay lumabas na mga three to, ah, mga one to three years pa lang sa market, tapos sasabihin mo maganda na agad ang quality, parang ayaw ko maniwala yun. <laughs> Bakit? Hindi pa naman talaga ano yun eh, hindi pa naman talaga natitest yan kung hanggang saan.
Malalaman mo lang yung sira ng isang amplifier kung mga mahigit limang taon na sa market na nag-circulate. Marami ka na malilikom na data kung anong kadalasan problema niyan. So ito sa akin, babasahin ko, may nakuha ba akong data sa Joson? Wala pa kasi madalang ang nagpapagawa. So matibay ba ang Joson kasi wala akong na-encounter? Hindi ko alam kasi baka walang Joson dito sa lugar ko o konti lang ang gumagamit o hindi pa nasisira. So pag ang Joson, mak-, maka-, ah, naka-repair na pala ako ng Joson na Saturn, parang parehas lang naman sa ibang amplifier. Personal opinion, wag magagalit yung Joson lover. Personal opinion ko. Sa Kevler, ano bang problema ng Kevler? Base sa experience ko ha, base sa na-encounter ko bilang technician, maaaring iba din sa iba. Yung pinagbabasihan ko, yung karanasan kong pang sarili. Ngayon, wa-, wala sanang kukontra na, ay bakit yung ganito, Kevler ko, hindi naman, bakit? Hindi po, yung pinagbabasihan ko lang yung ano. So, paano ko mag-, paano ko mag-a-advise kung hindi ko na-encounter yun, di ba? So, sa Kevler naman, ang problema ko sa Kevler, kumakalawang yung board. Tapos, yung itong mga lately, ah, itong mga late na gawa nila, parang mabilis masira. Hindi ko lang sure kung ano, baka may ano. Hindi naman natin nilalahat. Ito lang base lang sa na-encounter ko. Medyo may time na napakahirap patinuin ng Kevler. Pero sa tunog ng Kevler, magandang tunog ng Kevler. Malakas. Maganda. So sa five oh two naman, yun ang pinakamarami kong ginagawa dito. Bakit mas marami akong ginagawang five oh two? May <clears throat> magti twenty years na ata dito sa market yung ano eh, five oh two. Ang tagal-tagal na ng five oh two. Kaya expected dyan na maraming gumagamit ng five oh two. Hindi naman dahil sa bias ako sa five oh two. Ah, pa, ah, sa akin mga boss, base lang sa experience ko, five oh two pa rin yung pinaka-leading na amplifier na ginagamit sa Pilipinas. Integrated. So, anong problema sa five oh two? Yung mga five oh two na mga marami kasing five oh two na tinatawag nila na fake o generic imitation. Ah, madaling kalawangin ang pyesa nun. Tapos, wala naman. Pag napalitan mo, okay naman. Sa mga original na five oh two, yung mga mi-, hindi ko sinasabi yung origin, yung mismong, ah, genuine, parang ganon, na five oh two. Ganon din naman, kinakalawang, pero hindi katulad dun sa generic. <clears throat> So ano bang napapansin ko? Nasisira ba si five oh two? Oo, nasisira. Nasisira din si five oh two. Mabilis ba gawin? Depende. Pero walang, wala ganong sakit si five oh two na base lang sa kakayahan ko ngayon na hindi ko kayang gawin. Parang ganon. <clears throat> Nasisira pero nagagawa. Yung pyesa available pa. Oo, si Kevler ganon din. Ang pyesa available din. Ah, marami din pyesa sa Kevler. Sakura.
Sakura. Pangalawa sa five oh two, Sakura, ginagawa ko. Parang five oh two lang din, Sakura. Matibay-tibay si Sakura kasi halos karamihan sa amplifier nila ay pure copper. Yan. Yan isa sa mga ano, pure copper. Matibay din ang pyesa ng mga Sakura. Parang five oh two lang din, pag nasira, maraming pyesa na pamalit. Ah, medyo nagiging down lang yung Sakura kasi medyo mas, ah, compare sa ibang brand, medyo mas mataas yung price niya. Ah, kaysa pa, ah, concert. Yung five oh two sinasabi ko, concert pala. Sa kaysa concert, sa Kevler o kaya sa Joson. So parang Joson ata ang pinakamura ngayon para sa tingin. Ba, hindi ko lang sure ha, pero yun ang karamihan ngayon, paborito ng karamihan, Joson. Ano pa bang ibang brand? Wala pa naman ako dito ano na integrated amp. D B Audio. Yan, D B Audio. <laughs> D B Audio. May mga time na naka-encounter ako ng puro kalawang o pag kinalawang siya, kalawang talaga. Pero pag napalitan mo na yung mga kinalawang, madali lang naman siya ayusin. Matrabaho lang. Ano yung sinasabi ko madali? Ibig sabihin yung success rate niya ay mataas. Pero yung ano, yung, ah, yung oras na kukonsumo ay medyo mahaba pag kalawang. <coughs> Yan. Wala ka, halos wala kayong ano, pipiliin kasi unang-una pag magsakura kayo medyo mataas ang price, tapos mapupunta kayo sa Kevler kasi mas malakas ang tunog, pero parehas lang naman yung board na ginagamit. Sa mga magsa-sounds naman, ah, sa mga punta naman sa power amp, o ano sa mga power amp, sa mga yung mga pang mini sounds hanggang sa palaki, siguro power amp. Ano bang power amp yung maipapayo ko? Marami na kasing murang power amp ngayon eh. Depende na lang yan sa budget nyo. Kung may budget kayo, bili kayo ng power amp na ano, siguro yung medyo decente na, na okay okay. fifteen K pataas, yan, mga ganon. Ibig sabihin yun, mga ano doon, mataas ang chances na pure copper, tapos maganda yung quality. So sa ngayon, ang pinaka ginagawa ko dito na power amp na sabihin na natin na low budget o pinakamababa, yung Ace. Sirain si Ace, nasisira si Ace, oh, nasisira. Nasisira si Ace. Madali bang gawin si Ace? Oh, madaling gawin si Ace. Maraming pyesa ba si Ace? Maraming pyesa. Mura si Ace? Oh, para sa ngayon, mura si Ace. Paborito ng mga gusto magkaroon ng mobile o mini sounds yung Ace dati. Ah, ewan ko, hanggang ngayon siguro. Ah, dahil sa mura na nga, mura, tapos power amp na. Dati, L X ten ata yun, six thousand lang, may power amp ka na. Marami pa naglalabasan na iba. Paubos na mga boss ang boses ko eh. <clears throat> Pasensya na. Parang hindi ko nakakayanin dudugtungan. Humaba na ako, nagsasalita ng ano. Hindi pala ako pwede talaga mag-ano. So sa mga power amp, Marami kasi, marami kasing ano eh, ah, magagandang klase kasi hindi lang kaya siguro ng ibang tao yung ano. So yung unti-untiin yung mga boss. Pasensya na, gawan ko lang siguro ng part two kasi sobrang lala na talaga ng baka madamage na naman yung ano. Hanggang dito na lang mga boss, o dugtong na natin ulit pag ano. Hindi ko kaya mag ano ng <coughs> umubo lang. Paalam lang muna, God bless po sa ating lahat.